Dito sa Pilipinas, ang araw ng mga patay, panahon din ng mga family reunion. Ito kasi ang isa sa mga panahon para magkita-kita ang mga magkakamag-anak. At isa lang ito sa mga kaugalian ng mga Pilipino na ginawa na ring high-tech ngayon. Si John Consulta on assignment.
Bande-bandehadong pagkain. Baraha.
Pataya.
Bingo. At videoke. Ilan lang yan sa karaniwang eksenang makikita sa tipikal na lamay ng mga Pilipino.
Oh, merienda nyo, sino nananalo?
Ang mga ito raw kasi ang siyang nagsisilbing energizer ng mga bisita para sa magdamagang puyatan.
Kasi sabi nila hindi daw pwedeng matulog. Kaya kami may gising talaga. Gising kami mag-adamag. Isang way yun na hindi ka antukin, hindi makatulog.
Sa dami ng mga kamag-anak at kaibigan nagsisidalaw, ang lamay para gunitain ang patay, kadalas ay nauuwi rin daw sa reunion.
Mas marami, mas masaya kasi minsan dito mo rin makikita yung hindi mo na nakikita na kamag-anak.
Kung mayroong mga taong dumadating, at least maibsan yung lungkot.
May padasal din ang pamilya para tulungan umano ang kaluluwa ng yumao sa kanyang paglalakbay.
Prayer para yung soul niya pupunta naman sa heaven.
Ayon sa isang sociologist, tradisyon na raw talaga ng pamilyang Pilipino ang pagsasalo-salo para gunitain ang patay. Tradisyong minana pa sa ating mga katutubong ninuno bago pa man tayo sakupin ng mga Kastila.
Para sa atin, ang pamilya ay bahagi ng buhay ko, kinakailangan sa huling patak, 'di ba, ng kanyang existence, sama-sama tayo.
Pero para naman sa pamilyang Santos, panahon na raw para ibaon ang ilang tradisyon at yakapin na ang modernong pagbabago. Heto nga't kahit forgets na ang yumao, high-tech naman ang lamay para kay Lola Iluminada. May kamera sa kisame para i-record ang lamay sa loob ng kwarto. Konting click sa computer at pwede nang mapanood ng live ang lamay kahit pa nasa ibang bansa ka. E-burol o electronic burol ang tawag sa teknolohiyang ito.
It's like they have a virtual reunion. It's just basically fusing the technology with the traditional way that we celebrate or that we grieve or mourn.
At least parang nakarating na rin sila sa burol nung lola namin kahit wala sila sa Philippines.
At kung may e-burol, syempre, meron ding e-libing. Sa electronic libing, kukuhanan ng 5 hanggang 7 minutong video footage ang huling gabi ng lamay hanggang sa prosesyon at aktual na libing ng yumao. Available na ang serbisyong ito sa ilang mga funeral parlors. Hindi na raw kailangan mag-antay pa para makauwi ang mga kamag-anak mula sa ibang bansa.
So e-living technology helps record, no, a precious and a very memorable moment in their lives.
Maging sa paraan ng paglilibing, unti-unti na raw nagbabago ang mga kaugalian ng mga Pilipino. Batay sa datos ng Office of Public Cemeteries, dumarami na ang mga Pilipinong nagpapakremate ng mga labi ng yumao. Mas tipid at mas practical daw kasi ito.
But cremation is slowly catching up, no, especially among the younger generations.
Umaabot lang ng 15 hanggang 20,000 pesos ang cremation, samantalang ang tradisyonal na paglilibing kasama ang kabaong, lote at lapida, papatak mula 30 hanggang 100,000. Kaya ang pamilya Santos, cremation ang pinili.
Kasi ang cremation ngayon is parang ano din eh, yung practical pero nandun pa rin yung paggalang mo sa namatay.
Iba't iba man ang paraan ng paggunita sa patay, moderno man o makaluma, ang mahalaga, maiparating natin sa ating mahal sa buhay ang ating taimtim na panalangin at taus-pusong pag-alala.
Death does not end a relationship, it transforms it. Ang kamatayan ay isang transition lang from this mortal existence tungo sa existence na tinuturo sa atin, the life after death.
John Consulta, GMA News.